Isinagawa ng Department of Science and Technology ang kauna-unahang Science and Technology Impact Assessment Conference. Layon nitong mapaunawa sa science community ang kahalagahan ng pagsasagawa ng impact assessment sa mga isasagawang proyekto, lalo na ang mga pinopondohan ng pamahalaan. May ulat si Rod Lagusad.
Nais ng Department of Science and Technology na mapatatag ang pagsasagawa ng impact assessment sa science community para sa mas epektibong pagpapatupad ng mga proyekto, lalo na ng mga pinopondohan ng pamahalaan na dapat maramdaman at makatulong sa publiko.
Ang isang sinusulong natin sa kasalukuyang administrasyon ay tingnan ng mabuti ang business aspect ng mga research and development. Kasi sa totoo lang, ang ating mga kababayan, ang pangunahing gusto ay magandang kalusugan at may sapat na kita, may hanap buhay, di ba? Impact assessment serves as a tool for transparency and accountability. Iyan naman talaga yung purpose.
Layunin ng First Science and Technology Impact Assessment Conference na mapaunawa sa scientific community ang kahalagahan nito.
Bago pa ang proyekto ay gaganapin or implement, dapat maipakita na na pagkatapos ng isang proyekto o ng isang programa ay may benepisyo sa pangkalahatan, sa publiko.
NEDA and DBM already is starting to roll out yung National Evaluation Policy Framework. So this is the legal basis that will require the line departments to have an impact assessment program. In the very near future, i-require nila yung lahat ng departments to have this program.
Kaya mahalagang matukoy ang stakeholders o mga makikinabang sa mga isasagawang proyekto.
Meron na tayong mga tools and techniques now to really make sure that even before a project is to be implemented, we have an idea already ano ang magiging outcome niya, na-quantify iyon, na-monetize iyon. At the same time, there are also those projects wherein we do the impact analysis after it has been implemented. Pwede din po yon, but it answers the question, what are the actual impacts of that project?
Ayon pa sa DOST, malaki ang maitutulong ng proseso para sa mga isasagawang research and development sa bansa na layong maiparating sa mga tao ang benepisyong hatid ng siyensya, teknolohiya at innovation. Rod Lagusad, para sa Bayan.